Alam mo ba?
Muning o Mingming. Ito ang kadalasan nating mga Pinoy na ipangalan sa ating mga pusa. Dito sa Pilipinas, marami ang fur parent na nag-aalaga ng mga pusa na iba't iba ang mga breed, gaya na lamang ng Persian cat, bobtail cat, at British short hair cat. Pero alam nyo ba na mayroon din tayong matatawag na pusang sariling atin? Ito ang mga puspin o pusang Pinoy. Dati itong tinatawag na pusakal o pusang kalye dahil madalas silang nakikitang palaboy-laboy sa mga kalsada. Pero ayon sa Filipino Animal Rights and Welfare Advocates, hindi raw nararapat na tawagin silang pusakal dahil sa nagiging negatibong impresyon sa mga pusang ito. Kadalasan kasi, iniisip na mababa lamang silang klase ng hayop. Ang mga puspin, walang eksaktong breed pero madalas silang makita sa mga Asian countries gaya ng Pilipinas, Malaysia, Thailand, Cambodia, Singapore at Indonesia. Pero ang ilan, tinatawag silang domestic short hair, house cat short hair o kaya'y short hair household pet. Ngayong araw, sa pagdiriwang ng International Cat Day, ating iparamdam ang pagmamahal sa mga pusa, anuman ang lahi ng mga ito. Dahil sila ay higit pa sa pagiging simpleng alaga lamang. Sila ay nagbibigay ng kasiyahan, aliw, at minsan nagiging stress reliever din ng bawat isa. Maaari rin namang humiling ng tulong sa Philippine Animal Welfare Society at iba pang grupong adbokasiya ang pag-aalaga sa mga ito kung sakaling may mga alagang nangangailangan ng kalinga. Ngayon, alam mo na!